Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais po mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin. This is for you, air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. So we have union, we have ego, we have proposal. Okay, so mukhang mayroon ditong ano ha. It will be sweeter the second time around. May second chance kayo na ibibigay towards sa isang tao. Pero pwedeng ito naman po, hindi naman about sa karelasyon ninyo. Tingnan natin. Pwedeng pagdating sa isang opportunity na pinalagpas nyo before, tapos ayan, ino-offer na naman po ulit sa inyo, pwedeng tanggapin nyo na this time. Kasi pwedeng mas makita nyo na, mas kailangan nyo pala siya ngayon. Oo. So parang alam mo, ito yung perfect time para i-accept mo yung mga bagay-bagay na yan. Tignan pa po natin, no, kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. I-ano natin to, clarify natin. Clarify natin yan. Mensahe po, spirit guide. Ano po itong union na ito? We have the Hermit. So, pwedeng meron dito. There is someone na may pagkadisgusto sa'yo. So, sabihin natin kung kayo po ay in a relationship, meron dyan sa family ng person mo na hindi ka gusto. Oo. Meron po dyan, no? With this union energy. Or sabihin natin sa isang group na mayroon ka, yung pinakatahimik dyan, yung, or pwede nga the Hermit, yung pinakamaingay dyan, maaaring very, ayun, maingay nga siya, very vocal siya dun sa nararamdaman niya. Oo. Na hindi kanya gusto. Yung tipong ganun. Tignan natin yung ego na ito. We have Four of Wands. Ayun. Meron naman dito ayaw humingi ng tulong. Sabi nga dito, arrogance, having too much pride, being stubborn, holding back. So, alam mo yung parang may maaayos dito, pero may pumipigil. Ayan po yung pinapakita. Ano tong proposal na to? We have judgment. So, meron po dito ha, this is, some of you, really, this is marriage. So, kung meron man dito, yun nga, sabi ko nga, it will be sweeter the second time around. Kung magbibigay man po kayo ng second chance sa person ninyo, parang mas magiging okay siya this time. Mas magkakaroon ng pag-asa tong relasyon ninyo, mas magiging maayos siya, mas magko-cooperate yung person mo.
Tingnan natin. Kaya lang may tumututol. Ayan yung pinapakita. Siguro yung iba sa inyo, kung may tumututol man at kung pinipili naman kayo ng person ninyo, ano, lalayo na lang yung iba sa inyo. Pwede ngayon yung magiging last resort ninyo, ang lumayo sa kanya-kanyang side. Sa career naman po, we have Ace of Wands. Meron tayo ditong Page of Cups. So, pwedeng may mga good news, no, na nangyayari dito pagdating sa inyong trabaho. We have Temperance. Parang hindi kayo makapaghintay na i-share yung news na ito or yung good news na ito sa inyong family. We have Two of Wands. Pero wag daw muna po ano, kung hanggat hindi pa po ito nasa inyong mga kamay, hanggat hindi pa ito na-finalize, wag nyo munang sasabihin kahit kanino, kahit sa family members po ninyo. Tignan naman natin, okay. Actually, ito parang ano lang, biglaan lang tong i-offer sa inyo. May mga good news po, no, pagdating sa inyong trabaho. As in, hindi nyo po ito ina-expect. You're just doing your job. Pero, ayan po, panalo kayo dito. Tignan natin, pagdating naman po sa negosyo, kung meron po kayong negosyo, we have Eight of Wands. Ang ganda rin ng energy ha, pagdating sa inyong negosyo. We have the Empress. Kaya lang, yon, meron kayo ditong parang hindi naaalagaan ng mga clients. Tignan nyo, napapansin nyo ba air signs, nawawala yung mga clients nyo? Kasi pwedeng hindi nyo po sila naaalagaan. Oo. We have Six of Swords. Pero very positive pa rin naman yung energy ninyo dito, no? Na parang sinasabi mo sa sarili mo, people come and go. Ganun talaga, kahit alagaan mo pa yung isang kliyente, 'di ba? May certain time talaga, or there's a parang span of time na hindi naman talaga sila maging loyal sa'yo. Okay? Bibili at bibili sila sa ibang tao. Yung mga ganun, maghahanap sila ng alternative. So, tanggap mo yon pagdating dito sa business mo. Yun nga lang, hindi nyo pang mas maging hands-on dito. Madami kayong nami-miss ng mga opportunities, ng mga bagay-bagay. Tingnan natin. So, huwag kang magyayabang air signs pagdating sa iyong mga client kasi syempre sila yung bumubuhay din sa business mo, ano. Tingnan natin, sila ang malaki yung contribution din sa iyong business. Sa kaperahan, tingnan natin, we have Ten of Coins. Nine of Coins. Okay. So, okay naman pala ang inyong kaperahan, ano, we have Death card. Yun nga lang talaga sinasabi dito, may pagbabago. Some of you po, ano, pagbabago po ito ng buhay ninyo. So, meron dito, maaaring umaalwan na yung life ninyo, bumubuti na yung inyong kalagayang pang-financial. So, meron din dito, pwedeng bibili kayo ng bagong bahay. Ayan, oh.
Maganda yung pinapakita rito sa inyong kaperahan. Yun nga lang talaga, hindi pa rin talaga kayo satisfied. Yung tipong ganyan. So, may dumarating, may ipon yung iba sa inyo, pero gusto nyo pang dagdagan. Ganun po. So, <laughs> maraming air signs dito, walang kakontentuhan. So, okay lang naman yun. Basta you appreciate, you embrace, you appreciate your blessings. Okay lang kahit di kayo makontento, di ba? Tsaka ginagawa nyo naman yung best ninyo. Kaya din siguro, ayun, malaki din yung expectation sa inyo ng mga tao or even sa sarili mo, mataas din yung expectations mo. Tingnan natin. Pagdating naman sa love life. Okay, tingnan natin. Pagdating sa love life po, spirit guide, kamusta? Love life po ni air signs. The Devil. Ayan o. So, di ba meron nga kasi magbibigay ng second chance. So, for some of you, kaya kayo nagkahiwalay ng taong to dahil, ano, merong iba. May mga umi-eksena talaga sa relasyon nyo. May mga nanggugulo. So, ayan, pag hindi naman kayo magpatinag ng person mo, eh, walang mangyayari. Walang magiging epekto yung mga kumukontra na yan sa inyong relasyon. Kuha pa tayo dito. Yan, we have lost, di ba? May naligaw talaga ng landas dito. Bottled up. Illusion, keeping things inside, not opening up, deception. Ayan po. So, hindi na kayang, sabihin natin, yung person mo, hindi niya na kayang lokohin yung sarili niya. At hindi na niya kaya pa na magpakulong doon sa mga sinasabi ng mga tao sa paligid niya. Parang tapos na yung pag-iilusyon, okay? Nandito na siya sa reality of life. Kaya kung ayaw pa niya na mawala ka, or ikaw, meron kang tao dito na ayaw mong mawala sa life mo, gawa ka na ng solusyon. Gawa ka na ng action towards that person. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, air signs.